Kumpleto po ang record ni Kristo sa Biblia. Pakinggan nyo ha. Doon sa Juan seven,
Nagsipanggilalas nga ang mga Hudyo na nangagsasabi,
nung nangangaral na po si Jesus Christ, nagtaka yung mga Hudyo, nang kilala sila. Ang sabi ng mga Hudyo,
"Paanong nakaalam ang taong ito ng mga karunungan, gayong hindi naman nag-aral kailanman?"
paano natuto ng karunungan ito? Hindi naman ito nag-aral kailanman. Ang ibig sabihin, nakita ng mga Hudyo mula sa pagkabata hanggang sa siya ay mangaral. Yung salita nila, hindi naman nag-aral kailanman. Ibig sabihin, nakita nila si Kristo ron. Hindi umaalis si Kristo doon. Hindi siya nag-aral kailan. Eh, ano ginawa niya? Mula ng twelve hanggang sa bago siya nangaral ng thirty. Basahin po natin sa Marcos six tres.
Hindi baga ito ang anluwagi, ang anak ni Maria, at kapatid ni Santiago, at ni Jose, at ni Judas, at ni Simon? At hindi baga nangaririto sa atin ang kanyang mga kapatid na babae? At siya'y kinatitisura nila.
Hindi ba kaya ito yung anluwagi? Is this not the carpenter? Nagkarpintero po siya. Kasi, kaya siya nagkarpintero, karpintero po si Jose. Natatay, tatay-tatayan niya eh. Eh nakita ng mga Hudyo, habang panahon nagkakarpintero siya, pagkatapos biglang-bigla nangaral, nagugulat sila. Paano natuto ito ng karunungan? Hindi naman nag-aral kailanman. Kung nawala si Kristo sa senaryo, lala, hindi nila po pwede sabihin categorically na hindi siya nag-aral kailanman. Kaya nga nila nasasabi, hindi siya nag-aral kailanman, nakita nila siya mula sa pagkabata hanggang mangaral. So wala pong nawawalang years of Jesus Christ. Wala pong nawawala. Nakasulat po lahat sa Biblia yan. Ang katunayan, ang mga apostol, sinabi yan eh, sa Gawa Cheese.
At mga saksi kami sa lahat ng mga bagay na ginawa niya sa lupain ng mga Hudyo at sa Jerusalem, na siya na may kanilang pinatay, na siya'y ipinitin sa isang punong kahoy.
Kaya ang sabi ng mga apostol, saksi kami sa lahat ng mga bagay na ginawa niya sa lupain ng mga Hudyo. So nakita nila ang buong buhay ni Kristo, kapatid. Lahat ng kanyang ginawa nakita nila. Okay na po?